Eh, mga idol, dito tayo. Panoorin natin yung paglapag ng eroplano. Ah, pagod. Lakad ako eh. Ako sa unahan. Para kitang kita natin. Sa medyo malilim. Sabi init. Huh? Grabe sikat ng araw. Grabe, init. Uh, ito. Ah, ito, salamat. Ito, yan na siya, mga lodi. Malapit na siyang lumapag. Hindi makita. Pero papalapag na siya eh. Nakikita ko na yung ilaw-ilaw niya kanina. Napakagandang paglapag ito na sa magandang pwesto tayo mga lodi. Ayun na siya, kita na siya, nakita na rin natin. Yan yung nag-ilaw-ilaw na yan, yan yung palapag na eroplano. Salamat na rin sa panonood. At paki-subscribe na rin. At pa-like na rin ang video. Subscribe na rin po sa channel. Maraming salamat po sa inyo. Tutukan na natin tong palapag na eroplano. Ayan siya oh. Kita nyo, nag-ilaw-ilaw. Ang ganda ng view. Kung nais nyo makapanood lagi ng magagandang paglapag at paglipad ng eroplano, subscribe na po sa channel mga lodi. Uh, makapanood tayo ng iba-ibang paglapag ng landing ng eroplano at pag take off niya. Ayan siya oh. Kunting-kunti na lang. Ayan siya mga lodi oh. Ganda diba? Uhuy, ang ganda nito. Oh. Mapapawaw ka talaga rito sa ganda ng paglapag niya. Oh, ang galing oh. Ganda panoorin ito mga lodi. Hmm.
Oh, galing. Uhuy, maraming salamat sa panonood. Ayun oh, diba nakita nyo? Ang ganda ng kanyang paglapag. Maraming salamat mga idol.